Sa nakaraang kwento natin ay naglalaban sina Lila Ine at ang ating bida, at sa pagpapatuloy ng kwento, bigla niya namang hinawi ang espada gamit ang kanyang isang kamay at tumilapon ang espada at tumusok ito sa gilid na bahagi ng dungeon. Napatingin naman si Lila Ine sa kanyang espada dahil tumusok ito sa mataas na bahagi. Napangiti naman si Chrome dahil nasurpresa ang babae sa kanyang pag-atake dahil hindi naman akalain ng babae na meron palang plano ang isang ghoul na kagaya ni Chrome. Maya-maya pa ay nagcast ng skill ang kanyang kapatid at alam naman ni Chrome na mas malakas ang kapatid niya sa kanya, kaya naman bigla siyang nagpanik dahil baka mapatay siya nito. Pagkalunsad ng atake ni Kalmea ay agad namang tinamaan sa binti ang ating bida. Naisip naman ni Chrome na matalino ang kanyang kapatid dahil pinunterya siya sa binti nito upang hindi na siya makatakbo pang muli. Pagkatama ng ice arrow ni Kalmea sa binti niya ay agad naman siyang napadapa dahil sa natamo niyang pinsala. Pinuri naman ni Lila Ine si Kalmea at sinabi niya na gaya nga ng inaasahan niya sa isang tinatawag na Ice Princess. Sinabi naman ng lalaki na siya sana ang papatay sa ghoul para man lang makapag-level up siya. Tugon naman ni Kalmea sa kanya na naging agresibo ang lalaki kaya naman siya ang inatake ng ghoul. Pinagmasdan nila ang ghoul at sinabi ni Kalmea na kung nakikita nila na hindi niya lubusang napatay ang ghoul gamit ang kanyang ice magic. Habang si Chrome naman ay pilit niyang itinatayo ang kanyang sarili dahil naisip niya na sa ganitong sitwasyon niya na baka mapatay nga siya ng tuluyan. Sinubukan niya ng sinubukan ang pagtayo subalit hindi niya kaya dahil sa natamo nitong pinsala. Tinignan niya ang tipak ng yelo na galing sa skill ni Kalmea at napahanga naman siya dahil sa lakas nito. Naalala naman ni Chrome na isa siyang ghoul at meron siyang kakayahan na pagalingin ang kanyang sarili, kaya naman ginamit niya ang kasanayan niya upang pagalingin ang sugat sa kanyang binti. Subalit naisip niya na hindi pa rin siya makakatakbo dahil hindi pa lubusang gumagaling ang kanyang sugat ay papalapit na naman agad ang kanyang kapatid upang atakihin siya. Nagcast muli ng spell si Kalmea at sa puntong ito ay ibang kasanayan na naman ang kanyang gagamitin at tinatawag ito na Magic Skill Ice Lance. Habang papaatake na si Kalmea ay sa isip-isip naman ng ating bida na parang sarili niya pang kapatid ang papatay sa kanya. At dito hindi siya makapagdesisyon kung ano ang kanyang gagawin dahil hindi man lang siya makatakbo dahil hindi pa tapos ang pagpapagaling niya sa kanyang binti. Naisip niya rin na tatalunan niya ang kanyang kapatid upang matakot ito at mainto ang kanyang spell, ngunit naiisip niya na hindi ito gagana sa kanyang kapatid. Nag-isip siya ng nag-isip ng paraan kung paano siya makakaligtas mula sa pag-atake ng kanyang kapatid sa kanya. Naalala niya na pinapractice niya ang kanyang pagkanta at mas nagiging maayos ito. Kaya naman hinawakan niya ang kanyang leeg at kumuha siya ng buwelo para magsalita at ang lumabas sa kanya na tinig ay Carler Me. Naalala naman agad ni Kalmea ang kanyang kapatid sa tunog na iyon na parang tinawag siya ng kanyang kapatid. Kaya naman nailihis niya ang kanyang atake at hindi ito direktang tumama sa ating bida.
Nagalit naman si Dean dahil napakalapit na ng ghoul ngunit hindi pa rin ito natamaan ni Kalmea. Nakahinga naman ng malalim ang ating bida habang pinagmamasdan naman niya ang Ice Lance ni Kalmea at iniisip niya na kung natamaan siya nito ay siguradong patay na siya ngayon. Masaya naman siya dahil gumana ang kanyang plano na tawagin sa pangalan ang kanyang kapatid na babae. Subalit hindi naman ito nasambit ng maayos ang pangalan ni Kalmea. Hindi naman makapaniwala si Kalmea na naalala niya ang kanyang kapatid na tinawag ang kanyang pangalan. Maya-maya pa ay natapos na din ni Chrome ang pagpapagaling niya sa kanyang binti. At dito magka-cast pa sana ng spell si Kalmea kaso biniro siya ng kanyang kapatid at natakot ito. Hindi niya naman naituloy ang kanyang spell dahil natakot siya sa ghoul, kaya naman napaupo na lamang siya sa lupa. Agad naman kumaripas ng takbo ang ating bida. At habang papalayo si Chrome ay pinagmasdan na lamang siya ni Kalmea at sa isip-isip niya na nahulog siya sa tricks ng halimaw. Sinisi naman agad ng lalaki si Kalmea at tinanong niya kung ano ba ang ginagawa niya na nasa harapan na nila ang halimaw ngunit pinatakas niya pa. Wala namang naging tugon si Kalmea sa kanya dahil hindi pa rin maalis sa kanyang isipan ang kanyang narinig kanina. Ang undead ay isang uri ng halimaw na kung saan ang bangkay ng tao ay gawa sa mana ng dungeon. Naisip naman ni Kalmea ang kanyang kapatid sa ghoul na yun subalit nagdadalawang isip siya dahil mukhang imposible yung mangyari at baka nagkamali lang siya sa kanyang narinig kanina. Nang makalayo na si Chrome ay agad naman siyang nagpahinga at huminga ng malalim dahil muntik-muntika na siyang mamatay kanina ng mga adventurer na malalakas lalo na ang kanyang kapatid. Laking pasalamat niya naman sa kanyang kasanayan na regeneration dahil napakadali nitong gamitin para sa kanya. Napakamot naman siya dahil muntikan na siyang mapatay kanina ng kanyang sariling kapatid at hindi niya inaasahan na muntikan na siyang mabugbog ng nakababatang kapatid niya. Napagdesisyonan niya na sa ngayon ay mag-iingat na sa mga adventurer na pupunta sa dungeon na ito. Napagtanto naman ni Chrome na matagal-tagal na ring hindi niya nakita ang kapatid niya sa dungeon na ito, at naalala niya pa nang sinamahan niya ang kanyang kapatid para turuan ang mga dapat at hindi dapat gawin sa dungeon ngunit ang kanyang tinuturuan noon ay higit na mas malakas pa sa kanya ngayon. Masaya naman siya dahil malakas na ang kanyang kapatid na babae. Maya-maya pa ay naramdaman niya na dumaan ang kanyang kapatid at kasamahan nito kaya sinilip niya at nakita niya na iba ang dadaanan ng mga ito. Kaya naman napagdesisyonan niya na sa kabilang daan na lang siya pumunta upang hindi na siya ulit makita ng mga ito. Hindi pa man siya nakakalayo ay naalala niya ang dinaanan ng kanyang kapatid at kasamahan nito ay patungo sa ikailaliman ng dungeon na ito. Ang mga karaniwan na tao ay hindi nila kayang manatili sa dungeon ng matagal. Hindi lang na dahil manghihina ang kanilang pisikal at mental na lakas subalit meron pang ibang rason, dahil ang makapal na mana ng dungeon ay lason sa mga tao na unti-unting kinakain nito kapag nanatili sila ng matagal sa ikailaliman ng dungeon.
Kapag ang mga tao ay papasok sa dungeon ay kinakailangan nila ng estratehiya at plano kung sakaling magkaroon man na pagkakamali at may mangyaring hindi maganda sa kanilang estratehiya ay meron silang plano kung paano ito masusolusyonan. Naisip ni Chrome na masyado ng delikado ang kapatid niya at kasamahan niya dahil hindi naman masyadong mataas ang kanilang level. Naisip niya ang kanyang kapatid dahil nag-aalala siya dito at naisip niya rin na kung makita siyang muli ng mga ito ay siguradong mapapatay na siya sa pagkakataong ito, subalit hindi gusto ni Chrome na may mangyaring masama sa kanyang kapatid. Kaya naman napagdesisyonan niyang sundan ang mga ito mula sa malayo upang hindi siya makita at mahalata ng mga ito. At dito biglang napatigil sina Kalmea dahil meron silang nakitang isang bangkay ng adventurer. Dali-daling sinuri ni Kalmea ang bangkay ngunit wala naman siyang sinabi dito. Habang pinagmamasdan naman nila ang bangkay ay sinabi ni Dean na kinuha na sa kanya ang lahat ng mahahalagang gamit niya. Sabi naman ni Lila Ine na kawawa naman ang adventurer na yan. Inaya naman agad ni Kalmea ang kanyang kasama na magpatuloy na sa kanilang paglalakad. Nagulat naman ang kanyang kasamang lalaki at tinanong niya kung magpapatuloy pa ba sila dahil masyado ng malayo, dagdag pa ng babae na masyado na itong delikado. Sinabi naman ni Kalmea sa kanila na nakarating na siya sa malayo dati ilang beses na. Sabi pa niya na sa kanilang level at kasanayan ay wala naman itong magiging problema kung magtulungan silang tatlo. Dagdag pa niya na huwag lang ulitin ang pagiging agresibo tulad kanina. Hindi naman na tumugon ang lalaki ngunit sa isip-isip niya na nagsabi pa mismo ang taong hindi man lang makatama ng maayos sa halimaw na nasa harapan niya. Pinagmamasdan naman sila ni Chrome mula sa malayo at sa isip-isip niya na talagang ang pupunta pa sila sa ikailaliman ng dungeon na ito. Ang mga halimaw na malalakas ay matatagpuan sa ikailaliman ng dungeon dahil mas gusto nila ang siksik na mana, subalit pabago-bago naman ito kaya naman sa dungeon ay dapat palaging preparado ang bawat adventurer sa mga hindi inaasahan na mangyayari at ang pinakaimportante sa lahat ay ang mag-ingat sa kanilang mga kilos. Nagtaka naman ang ating bida dahil sa pagkakakilala niya sa kanyang kapatid ay hindi naman padalos-dalos magdesisyon. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang kapatid ay iniisip niya na kung ano ba ang kanyang minamadali. Maya-maya pa ay may biglang dumating na malaking nilalang na may sandata na pamalo. Ang malaking nilalang na ito ay tinatawag na Ogre na level 22 at ang rank naman nito ay C. Malakas ito kumpara sa mga adventurer na ito. Kaya naman hindi na nagulat si Chrome na mangyayari ito dahil inaasahan niya na ang mga mangyayari na hindi maganda. Dahil ang malaking halimaw na ito ay dapat nasa ikailaliman pa ng dungeon ngunit ito na siya ngayon sa kanilang harapan.
Hindi naman natinag si Kalmea dahil meron siyang gustong malaman sa dungeon na ito. Habang pinagmamasdan naman ni Chrome ang kanyang kapatid ay natanong niya sa kanyang isip kung ano ang gagawin ng kapatid niya sa ganyang sitwasyon dahil mas lamang ng level ang ogre kumpara sa kanila at kung tatakbo man sila ay malamang ay hindi pa man sila nakakalayo ay aabutan sila ng pampalo ng malaking halimaw na ogre. Naisip ni Chrome na pwede niyang kunin ang atensyon ng halimaw sa pamamagitan ng pag-distract nito. Subalit napagtanto niya rin na hindi niya yun dapat gawin dahil kapag basta-basta lamang na magpapakita siya doon para ma-distract ang halimaw ay ang tingin lamang sa kanya ng mga ito ay isang halimaw at baka matakot pa lalo ang mga ito sa kanilang sitwasyon na kinakaharap at iisipin ng mga adventurer na pinapalibutan sila ng mga halimaw. Kaya naman nagdesisyon si Chrome na papanuorin niya na lang muna sila ngayon. Nataranta naman si Dean at tinanong niya ang kanyang kasamahan na kung ano na ang kanilang gagawin ngayon. Sinabi pa niya na ito na ang kanyang sinabi kanina na bumalik na lang sana sila. Pinagaan naman ni Kalmea ang loob ng kanyang kasama at sinabi niya na kaya niyang makadulot ng pinsala sa halimaw na ogre at ang kailangan niya lang ay ang magtulungan sila. Pinagmasdan naman ni Dean ang halimaw at sa isip-isip niya na kung kaya ba nilang patumbahin ang ganyang kalaking halimaw at naisip niya na kung simulan niya ng tumakbo ngayon ay maaabutan pa rin siya nito dahil halos kalahati ang lamang ng level ng halimaw kaysa sa kanya. Kaya naman nagdesisyon siya na subukan nila ang makipaglaban. Agad niyang ginamit ang kanyang kasanayan na tinatawag na Scorching Slash at binalutan ng apoy ang kanyang espada. Napansin naman niya agad na aatakihin siya ng halimaw kaya naman agad siyang tumalon para iwasan ito. Naisip niya na buti na lang naiwasan niya ang pag-atake ng halimaw dahil mahaba ang abot na range ng halimaw. Agad naman ginamit ni Lila Ine ang kanyang kasanayan na light body at tumungo ito sa likod ng halimaw ngunit napansin siya nito at hindi naman akalain ni Lila Ine na mapapansin siya ng halimaw na ganun kabilis at agad naman siyang hinampas ng halimaw. Napasigaw naman si Dean dahil nakita niyang tinamaan siya ng atake ng halimaw. Ininda naman ni Lila Ine ang pinsala na gawa ng halimaw sa kanya at sa isip-isip niya na nadaplisan lamang siya ng halimaw subalit napakalakas ng naging pinsala sa kanya nito. Nagcast naman ng spell si Kalmea na Ice Arrow sa halimaw at nakita naman agad yun ng halimaw at sinalag nito ang atake ni Kalmea gamit ang kanyang sandata subalit meron pa rin nakalusot at tinamaan ito sa kanyang tagiliran. Napahawak naman ang halimaw sa ice na nakatusok sa kanyang tagiliran at agad niya itong hinugot at binasag. At dito na nangamba si Kalmea dahil wala man lang naging pinsala ang kanyang pag-atake dahil sa kunat ng halimaw. Habang ang ating bida naman ay nananatiling nakamasid sa kalagayan ng kanyang kapatid at mga kasamahan nito. Nakita niyang hindi nakaaya-aya ang sitwasyon na kinalalagyan ng mga adventurer, at hindi sapat ang mga level nila at wala pa silang mga koordinasyon.
Nagalit naman si Chrome at napatanong sa kanyang sarili na kung bakit ang grupo na walang kaplano-plano ay nakikipagsapalaran sa kailaliman ng dungeon na ito. Pinagmamasdan ni Chrome ang kanyang kapatid at hindi na siya mapalagay dahil nag-aalala na siya dito. Napahawak naman ng mahigpit si Kalmea sa kanyang wand dahil sa isip-isip niya na wala na siyang maisip na ibang paraan kundi ang gamitin ang kanyang pinakamalakas na spell at yun ay ang Ice Lance. Naisip niya rin na hindi man tuluyan mapapatay ang halimaw sa kanyang atake subalit makakahanap rin sila ng paraan para talunin ito. Napatingin naman si Kalmea sa kanyang mga kasama at sa isip-isip niya na ang spell na yun ay matagal mabuo bago niya ito maitira kaya naman kinakailangan niya ng tulong ng dalawa niyang kasamahan upang bigyan siya ng malaking oportunidad para mabuo niya ang kanyang malakas na spell. Nawawala naman ng pag-asa si Dean dahil iniisip niya na mababa pa ang kanilang level kumpara sa halimaw na ogre at kinakapos sila sa lakas at liksi at lalong-lalo na sa magic. Dahil sa takot niya ay naisip niyang mamamatay na siya dito. Maya-maya pa ay sinigawan sila ni Kalmea na umatake na sila ngayon at kunin nila ang atensyon ng ogre dahil kung mapatagal pa ang kanilang pakikipaglaban dito ay wala na silang tsansang manalo. Sa isip-isip naman ni Kalmea na hindi niya gustong mamatay sa lugar na ito dahil meron pa naman silang pag-asa. Nagalit naman si Dean dahil sa inuutos ni Kalmea sa kanila at sa isip-isip niya na talagang ang inuutusan sila ni Kalmea na atakihin ang nakakatakot na halimaw na yan. Dagdag niya pa na madali lang na sabihin ni Kalmea sa kanila ang umatake dahil nasa hulihan naman siya. Sa sobrang takot niya ay nag-isip siya na kung tatakbo lang siya ng basta-basta ay siguradong hahabulin siya ng ogre dahil mababa ang kanyang level at dahil wala na siyang pagpipilian pa ay kailangan niya na lang sumunod sa inuutos ni Kalmea sa kanila. Napalitan naman ng ngiti ang takot ni Dean. Maya-maya pa ay tinawag niya si Lila Ine at binulungan ito. Hindi pa matukoy kung ano ang ibinulong niya, nakinig naman ng mabuti si Lila Ine sa kanya. Nakita naman ni Chrome na nagbubulungan ang dalawa. Maya-maya pa ay inatake silang dalawa ng halimaw at agad naman nilang naiwasan yon. Sunod-sunod ang pag-atake ng ogre sa kanila ngunit mabilis lang nila itong naiiwasan. Habang pinagmamasdan naman sila ni Kalmea, sa isip-isip niya na gusto pa niya sanang palayuin ang halimaw sa kanya subalit nakita niya na takot na takot ang dalawa niyang kasama. Kaya naman inactivate na niya ang kanyang spell na Ice Lance dahil wala na siyang ibang pagpipilian pa at isusugal niya na dito ang lahat sa isahang pag-atake niya. Habang nagka-cast ng spell si Kalmea ay nakangisi naman si Dean kay Lila Ine at tinawag niya ito na hudyat na para sa kanilang planong dalawa. Agad namang ginamit ni Lila Ine ang kanyang kasanayan na light body dala-dala ang lalaki. Hinintay lang pala nila mag-cast ng spell si Kalmea para meron silang pagkakataong tumakas. Hindi naman makapaniwala si Kalmea at tinawag niya pa ang dalawa. Sinabi naman ni Lila Ine sa kanya na huwag na niyang problemahin sila. Pagkakita ni Chrome ay nagalit naman siya dahil iniwan nila ang kanyang kapatid sa napakadelikadong sitwasyon. Habang si Kalmea naman ay hindi umaalis sa kanyang kinatatayuan at patuloy lang niya binubuo ang kanyang spell na Ice Lance.
At dito aatakihin na siya ng halimaw at sa wakas na kumpleto niya na rin ang kanyang spell at inatake niya ang ogre. Nagulat naman ang ogre sa spell na binitawan ni Kalmea. At pagkabitaw ni Kalmea ng kanyang spell ay natamaan niya ang halimaw at naputol nito ang isang kamay ng ogre. Hindi naman makapaniwala si Kalmea na nagawa niyang patamaan ang ogre. Dahil sa ginawa niya ay nagalit naman ng husto ang halimaw at pinalo nito si Kalmea at tumilapon siya dahil sa lakas ng puwersa. Pagkakita ng ating bida ay hindi na siya nagdalawang isip pa na puntahan niya ang kanyang kapatid para tulungan. Nakita rin yun ng lalaki at sinigaw niya kay Kalmea na kasalanan niya rin naman ito una pa lang dahil gustong-gusto niya na pumunta sila sa ikailaliman ng dungeon na ito. Dagdag niya pa na pasiga na ang ibig niyang sabihin ano pa ang silbi ng paghahanap niya sa kanyang kapatid na nawawala sa dungeon dahil ang mga mababang ranggo ng adventurer kung mawala man sa dungeon ay siguradong patay na sila. Hindi naman makapaniwala si Chrome sa kanyang narinig na sinabi ng lalaki. Maya-maya pa ay hahampasin na ng halimaw si Kalmea. Habang si Kalmea naman ay hindi niya na magawang tumayo pa dahil sa pinsala na kanyang natamo mula sa pag-atake sa kanya ng halimaw. Sinabi ni Kalmea sa kanyang sarili na kung bakit hindi nag-iingat ang kanyang kapatid dahil napakahina niya, bago siya nahimatay ay sambit niya pa na kung saan nagpunta ang kanyang tanga na kapatid. At papatama na sa kanya ang sandata ng halimaw. Agad namang dumating si Chrome at buong lakas niyang inatake ang dambuhalang ogre. Napa-atras naman ito dahil medyo malakas rin ang atake ni Chrome sa kanya. Napatigil naman saglit ang ating bida at pinagmasdan niya ang kanyang kapatid at sa isip-isip niya na humihingi siya ng tawad sa kanyang kapatid dahil nagtatago lang siya. At binaling niya ang kanyang tingin sa ogre at sa isip-isip niya na siya na ang kakalabanin ng malaking halimaw na ito. Higit na mas mataas ng 8 level ang ogre kumpara sa ating bida. Maya-maya pa ay hinampas ng halimaw si Chrome at agad niya namang naiwasan ang pag-atake na yon. Pagkaiwas niya ay bigla siyang tumigil at tiningnan niya ang putol na bahagi ng kamay ng halimaw at sa isip-isip niya na mas lamang ang halimaw ng level at lakas kaysa sa kanya subalit nag-iisa na lamang ang kamay nito. Naiisip niya na tatalunin niya ang halimaw sa kahit anumang paraan dahil nakadepende ang buhay ng kanyang kapatid dito. Kaya naman bigla niya sinugod ang halimaw at inatake ito sa kanyang tagiliran gamit ang kanyang mahahabang mga kuko. Ininda naman ng halimaw ang sugat na gawa ni Chrome sa kanya at tumatagas ang dugo sa kanyang tagiliran. Kinuha ng ating bida ang ice na mula sa spell ng kanyang kapatid at agad naman niyang inihagis patungo sa ulo ng halimaw. At dito nakahanap siya ng pagkakataon na atakihin ang halimaw dahil hindi ito nakatingin sa kanya.
Pagkalapit niya sa ogre ay bigla naman ito hinampas ang ating bida at ipinangsalag naman ni Chrome ang kanyang braso dahilan para mabali ito dahil sa lakas ng puwersa ng ogre. Napadapa naman sa lupa si Chrome at habang pinagmamasdan niya ang halimaw ay sa isip-isip niya na akala niya ay magagawa niyang atakihin ang halimaw sa kaliwang bahagi na kung saan putol ang kamay, subalit hindi ito naging madali sa kanya. Naisip niya na sa kabila ng nag-iisang kamay ng halimaw ay taglay pa rin ito ang liksi, lakas at ang mahahaba niya mga kamay. Naisip rin niya na kung gusto niyang patumbahin ang halimaw sa iisang pag-atake lang ay hindi niya basta-basta lang napunteryahin ang blind spot ng halimaw. Kaya naman meron siyang naisip na plano. Agad naman siyang sumugod sa halimaw. Pagkahampas ng halimaw sa kanya ay inilega niya naman ito. Habang umiiwas siya ay nababasa niya ang galaw ng kanyang kalaban. Naisip niya na kaya niyang iwasan ang bawat pag-atake ng ogre sa kanya, subalit baka sa kakaiwas niya ay mauubusan siya ng stamina dito. Napahinto naman ang halimaw ng saglit dahil napagod siya kakaatake kay Chrome. Binibilisan ng ating bida ang kanyang mga galaw upang hindi masundan ng halimaw at sa isip-isip niya habang ginagawa niya iyan ay siguro nga mahina nga siya, subalit taglay niya pa rin ang katalinuhan ng pagiging isang tao at hinding-hindi siya matatalo ng basta-basta lang dahil hindi siya mauubusan ng pasensya. Kaya naman ang ginawa ni Chrome ay ginalit niya ng husto ang halimaw. Dahil galit na ang halimaw ay dito na nagkaroon ng pagkakataon si Chrome para umatake. Agad namang tumalon si Chrome at habang nasa ere siya ay sa isip-isip niya na ang pinakamalapit na pwedeng gamitin na sandata ng halimaw sa kanya ay iyon ay ang mga pangil nito. Alam naman ni Chrome ang gagawin ng halimaw kapag umatake siya sa malapit sa mukha ng halimaw ay kakagatin siya nito. Kaya naman ginamit niya ang kanyang kamay upang ipakagat sa ogre at wala na siyang paki kung maputol man ito. Dahil naisip niya na napakakunat ng halimaw at mas malakas ito kumpara sa kanya ay wala na siyang magagawa kundi ang punteryahin ang pinakamasilang bahagi nito. At dito kinagat na siya ng halimaw at naputol ang kanyang braso. Habang nasa ere siya ay sa isip-isip niya na hindi niya pwede punteryahin ang utak nito dahil pinuprotektahan ito ng kanyang bungo at hindi rin pwede ang kanyang puso dahil pinuprotektahan ito ng kanyang tadyang, kaya naman hinihintay lang ni Chrome ang pagkakataon na elapit ng halimaw ang kanyang leeg sa kanya. At agad niya namang kinagat ang leeg ng ogre. Dahil sa talas ng pangil ni Chrome ay napasigaw naman ang halimaw at namatay ito. Nakakuha ng 128 na experience point si Chrome mula sa ogre na yon. At agad naman tumaas ang kanyang level mula sa 14 hanggang sa 18. Pagkatapos nun ay ginamit niya ang kanyang kasanayan na regeneration upang maibalik ang kanyang braso. Laking pasalamat naman ni Chrome sa kanyang kasanayan na regeneration dahil nagagamot niya ang kanyang mga sugat at naibabalik ang nawalang parte ng kanyang katawan hanggat hindi siya namamatay.
Tiningnan niya ang kanyang kapatid na walang malay at humingi naman siya ng tawad sa kanya at nagpasalamat siya sa kanyang kapatid dahil sa kabila ng pang-aalipusta ng kanyang kapatid sa kanya ay nag-aalala rin pala siya sa ating bida. Kaya siya sinasabihan ng masasakit na salita ni Kalmea dahil hindi niya lang gustong mapahamak ang kanyang kuya dahil masyado siyang mahina. Pinasan niya sa likod niya ang kanyang kapatid. Habang pinapasan niya ang kanyang kapatid ay naisip niya na kung wala siyang gagawin ay babalik at babalik pa rin ang kanyang kapatid para hanapin siya sa dungeon na ito. Kaya naman nag-isip siya ng paraan, maya-maya pa ay nakita niya ang espada na kanyang itinapon dahil hindi na niya kailangan ito at nagiging hadlang lang ang espada sa kanyang mahahabang mga kuko. Kaya naman pinulot niya ito at meron siyang naisip na paraan. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay merong narinig na tunog ang dalawang adventurer. At dito nakita nila ang isang babae na inaatake ng isang ghoul. Hindi na sila nagdalawang isip pa na atakihin ang ghoul para lubayan ang babae. Agad naman na tumakbo si Chrome papalayo sa kanila. Maya-maya pa ay nagising na si Kalmea dahil sa narinig niyang ingay. Pagkabangon niya ay nagtataka siya kung nasaang lugar siya. Agad naman siyang tinanong ng mga ito kung okay lang ba siya at sinabi ng isang adventurer na nawalan siya ng malay at inaatake ng isang ghoul. At dito naalala ni Kalmea ang nangyari bago siya nawala ng malay kanina na inaatake siya ng ogre at napatanong siya sa kanyang sarili na kung ano ang nangyari sa halimaw kanina. At naramdaman niya rin na merong nagligtas sa kanya at binuhat siya ng tumulong sa kanya. At sa pagbuhat na yun ay naramdaman niyang binubuhat siya ng kanyang kapatid dati. Agad naman siyang nalungkot dahil iniisip niya na parang imposible yun na mangyari. Itinuro ng isang adventurer ang espada at tinanong niya kung sa kanya ba ang espada. Dali-dali niya namang pinulot ang espada at pagkatingin niya dito ay nakilala niya agad kung sino ang nagmamay-ari ng espadang ito at iyon ay ang kanyang kuya. Maya-maya pa ay may nakita siyang nakasulat sa espada at ayon dito na sinisigurado niyang babalik siya at maghintay lang si Kalmea. Pagkatapos niyang basahin ang nakasulat sa espada ay agad niya naman itong niyakap at napaiyak siya at nagpapasalamat siya dahil buhay pa ang kanyang kuya at miss na miss niya na ito. Habang si Chrome naman ay tumatakbo at sa isip-isip niya na sisiguraduhin niya na magkikita silang muli ng kanyang kapatid dahil dalawang level na lang ay makakapag-evolve na naman siya at umaasa siyang mas magiging tao na sana siya sa susunod niya na pag-evolve. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.